Bahala ka da imo ya, gapinungko ka lang da gani ya.
Pinungko talaga ka man yung
Ma, project ko buwas na.
Ano project mo?
Mahimo kami bulak.
Karon ta lang na obrahon, tapuson ta lang ni anay nga duwa ho kay para mamundaw na lang ko buwas.
Day.
Ano?
Pwede kita ng tubig, bi kay mainom ko kape.
Ikaw to bala init, nakita mo na yung gapanglaba ko, ho?
Ano, Dali mo lang sina, nakapoy man ko.
wala ka obra. Kita mo na yung gapanglaba ko diyo, ginahingagaw ko, ho? Wala ka man lang obra, ikaw to nag-init.
Kay makadto ko to sa likod, daw may initan mo to tubig, ah.
Bahala ka da ya. Way ka ya obra ya, mapungko ka lang da, ako diya suguon mo yung gapanglaba ko diya. Ginahingagaw ko man gani nga matapos nga mabunlawan ko di buwas aga kay may laktan ko.
Day!
Ano?
Ay, gid nagsapak ng init ka tubig itong bala mo mga kape ko.
Ikaw to bala init bala, way ka man da obra.
Ano, gano'n, ano,
kita mo na yung gapanglaba ko, ginahingagaw ko
dali mo lang sina.
Bahala ka da imo ya.
Hindi na pa yung may ginaginit diya ka tubig. Yan mo naging nga pangape man to oras sa ako. Kape na bala.
Ikaw to ya gani
init. Atang na kay mayrang lubrahon mo.
Nagpapuli ko gani sa iya kay para mahingagaw ni ho.
Sige na bala, day.
Bahala ka da imo ya, gapinungko ka lang da gani ya.
Pinungko talaga ka man yung sa imo ya.
Tubig ya.